Pagbalik ni Dabarkads Maine sa Eat Bulaga noong Huwebes, ito pala ang dahilan. Maine bakit wala ulit sa Eat Bulaga ngayong Biyernes? Dabarkads Carren, nananatili pa rin sa Top three ng V P Choice Awards, sa Teen Female Face of the Year. Talaga namang nananatili pa rin ng pasok sa Top three si Dabarkads Carren, bilang Face of the Year sa V P Choice Awards. Yan nga ay ayon pa rin mismo sa September twenty-four post ng V P Choice Awards sa kanilang official Facebook page. Matatandaang, kasama nga sa mga napili noong September thirteen si Dabarkads Carren, na maging nominado bilang Teen Female Face of the Year sa V P Choice Awards, kasama ng iba pang mga female personalities. Na napag-usapan na rin natin. Pero, hindi nga lang basta nakasama si Dabarkads Carren dito, dahil noong September seventeen nga, ay matatandaang nakapasok na nga si Dabarkads Carren sa Top three ng V P Choice Awards. At hindi nga lang yan, dahil nito nga lang September twenty-four, ay nananatili pa ring pasok si Dabarkads Carren sa Top three ng V P Choice Awards para sa Teen Female Face of the Year. Na mababasa pa ngang, the seventh V P Choice Awards trophy is waving. Which nominee deserves to shine on the V P C A red carpet and take home the iconic Black Obelisk trophy? The choice is in your hands, people. Vote now for your favorite people face of twenty twenty-five, Batch two female teen nominees, and help secure their spot in the final twenty. Cast your votes exclusively via the V P Choice Awards app or the web voting portal. Na-open pa nga ang voting nito hanggang ngayon, at matatapos nga sa October ten. Kaya naman boto ng mga Dabarkads at mga ka-highlights. Na syempre, ay mababasa pa nga ang mga suporta dito ng mga fans, at syempre ganun na rin ang mga legit Dabarkads kay Dabarkads Carren.
Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Samantala, ito daw pala ang dahilan kung bakit bumalik si Maine sa Eat Bulaga noong Huwebes September twenty-four. At kung bakit wala naman ito ulit sa Eat Bulaga ngayong Biyernes September twenty-six, dahil daw pala dito. Totoo kaya ito? Talaga namang naging usap-usapan nga ang pagbalik ni Maine sa Eat Bulaga noong Huwebes September twenty-five, na napag-usapan na rin nga natin. Na talaga namang marami nga ang mga natuwa nang muli itong bumalik sa Eat Bulaga noong Huwebes at muli ding nagpasaya ng mga Dabarkads. Na kahit nga sa ating channel, ay talaga namang inulan din ng suporta si Maine sa pagbalik nito sa Eat Bulaga, na mga namiss nga ang kakulitan nito sa E B stage. Shoutout na rin sa inyo mga Dabarkads at mga ka-highlights. Pero, ngayong Biyernes nga, ay wala ulit si Maine sa Eat Bulaga. Na syempre, ay muli nga itong hinanap ng mga netizens. Kaya naman, may mga nagsasabi nga lalo na nga sa mga comments, na bumalik daw si Maine sa Eat Bulaga noong Huwebes, para basagin daw ang isyu na umalis daw si Maine ng bansa. Sa katunayan nga, ay ayon sa isang article mula Philstar dot com, noong September twenty-four lang, ay napag-usapan nga ang tila pag-alis nga daw ni Maine ng bansa. At mababasa ngang, may nagsabing lumipad na raw ito pa Amerika. Sobrang apektado na raw ang actress, T V host sa mga naglalabasang balita, at basyang na inabot nila. Ang isa raw sa ikinaapekto niya ng husto, ay nadadamay na raw pati pamilya niya, lalo na ang kanyang ama. Wala pa kaming nakukuhang sagot mula sa kampo ni Maine. Pawang haka-haka pa lamang, at hindi pa rin naman nagsasalita si Cong Arjo Atayde tungkol dito. At kinabukasan nga September twenty-five, matapos i-publish ang article na ito ng September twenty-four, ay muli ngang nagbalik si Maine sa Eat Bulaga, na tila pinatunayan nga na wala ito sa ibang bansa, ayon sa ilang mga usap-usapan.
Kaya naman, totoo nga kaya na ito ang dahilan kung bakit bumalik sa Eat Bulaga si Maine noong Huwebes, at wala ulit ngayong Biyernes, para basagin ang mga isyu at usap-usapan na umalis siya ng bansa, o nagkataon lang ito? Kung ano man ang dahilan nito, ay hindi naman nga mapagkakaila, na maraming mga natuwa nang muling bumalik si Maine sa Eat Bulaga noong Huwebes September twenty-five, at marami nga ulit itong napasaya na mga manunood, Team Studio man yan, Team Bahay, Team Online at Team Abroad. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?